What's up, mga kabeshi? Welcome to my vlog. <laughs> Aligaga pa ako. Nandito naman tayo sa may kailugan, ang aking paboritong ano, place to be. Place to be. <laughs> Kamusta ang lahat? Ako hindi naman ako okay. <coughs> Super inubo na naman ako kagabi ng bonggang-bongga. Nahawa ata ako sa tatay ko. Kakasigarilyo niya. Ay, sorry. <laughs> Oo. At yun na nga, ang akala ay nandito na naman sa kailugan portion. Parang aliwalas ng ano, ilog ngayon. O, di ba? Parang aliwalas niya. Wala bang sisilip? Charis. Wala bang bubulaga dito? Mga kaluluwang ligaw. Ay, paro-paro. Saan na ba yun? O, yun. Ay, shout out nga pala kila Boy Patatas, kila Ngatal Boys, kay Boss Rino, kay Adventure Ducks. O, yan na, maintain. <laughs> Charis. Buka naman. Shout out yun naman ako, te. Mga kuya. Charis. Te. Yan. Ano nga bang ano natin? Topic for today's video. Ayan. Ano yung puti ng peslak. Ayan, for today's video. Ay, ano, thank you so much nga pala sa mga bago kong subscribers, ha. Pasensya na yun naman makayanin ko for today's video. Yung mga nakaraan, ha. Pasensya na. <laughs> Pero thankful ako talagang tinangkilik nyo naman kahit papano. Kahit papano. <laughs> At for today's video, may chika ako sa inyo. Yun na nga, yung tungkol nga doon sa may ano, kasi nagbakasyon ako sa parteng Kabisayaan eh. Tapos may urban legend doon na doktor na may anak na babae. Chinika sa akin. Parang chinika sa akin. May nakita kasi akong bahay doon na, ano, yung bahay na yun, ano, parang pag dumadaan ko, parang nakakasyokot ba? Ganun, parang nakakatakot siya tignan. Parang may something. Hindi nga ako nagkamali, may something nga doon sa bahay na yun. Sabi daw may tumira daw na doktor doon. Tsaka may isang anak daw siya. Tapos tuwing gabi daw talagang hindi sila mapakali. Parang may ibang tao daw doon sa may ano. Parang ang init-init kahit may aircon daw yung kwarto. Parang ang init-init. Ang ginawa, pinaayos yung aircon. Ganun pa din, ang init-init. Pero pag inaano naman nila, ang lamig-lamig naman. Pero pag gabi, ang init-init. Di daw makatulog yung bata. Bali, ilang taon na ba yung bata? Nakalimutan ko na. Basta parang magdadalaga na, ganun. Tapos ang ganda-ganda niya daw. Mukha daw siyang Barbie daw talaga. Tapos, one time, one <laughs> night, sumigaw daw yung ano, bata sa, "Daddy, Daddy, may ano, may mumu doon, may ano, may ano doon." Sabi ko, ano, ng batang babae. "May ano doon, may tao sa kwarto ko." Sabi, "Nasaan, nasaan?" Tapos tumakbo daw yung ano, si doktor. Hindi ko na i-mention yung pangalan ng doktor kasi Los Valdez na siya sa Earth. RIP po to.
<clears throat> Yun. Yung tumakbo siya doon sa may kwarto. Wala naman, hanap-hanap siya, biglang may bumulaga daw doon sa may bintana. Tapos eh, medyo maaga pa naman daw yun, parang mga, anong oras ba yun? Alas 10 pa lang daw ata yun. Tapos yung mga nagtataka yung mga tao, liwa-liwanag ng bahay nila na parang umaapoy-apoy daw yung bahay daw nila. Ang dami daw nakakita. Akala nga daw nila yung bahay nila nasusunog, hindi naman. Tapos nung kinatok nung kapitbahay niya, sabi, ano daw, parang may sunog ho ba dyan? Parang may nasusunog. Sabi, wala naman. Wala naman. Kasi yung anak ko kasi may ano, sabi niya, may ibang tao daw. Baka may nakapasok na magnanakaw dito. Pakitingin-tingin na lang po. Pakisilip-silip na lang po dito sa may tabi ng mga bahay natin kasi ano daw, may mga tao nakapasok daw. Wala naman daw. Kanina pa ako dito nakatambay dito sa labas kasi naninigarilyo. Wala naman daw sila nakikita. Hindi, borlog-borlog na, natulog na. Sumigaw na naman daw yung ano, yung bata. Daddy, meron palang tao, may ano dito tao. Tao, tapos, nakakatakot. Tapos sumigaw, tumakbo daw yung bata. Saan pa ba yun? Ayun. Tapos nakita daw niya, lalaking ano, napakagwapo daw na lalaki. Napakagwapo daw na lalaki. Tapos taga mukhang ano, grabe pa, mas maano pa daw sa artista yung mukha daw ng lalaki. Yun nga yung chika, pero hindi ko naman totally na-confirm talaga. Tapos, hindi sabi, anong ginagawa mo dito, sabi daw ng doktor. Galit, lumabas ka dito sa bahay namin. Ano ka ba, magnanakaw? Ganyan, ganyan. Umayos ka dito. Hindi mo ba ako kilala? Sabi ng ano, ang devil, devil pala yun daw. Ang totoong devil daw talaga, hindi daw talaga ganun yung itsura eh. Gwapo daw talaga yun eh. Hindi daw talaga siya, ano, talaga yung tsaka. Pinapatsaka niya lang yung sarili niya kasi para matakot yung mga tao. Ganun daw talaga yung totoong, ang totoong kaanyuan daw talaga. Mukhang anghel daw talaga yung ang demonyo, ganun. Ayokong i-mention sana eh. Ayoko i-mention talaga yung meaning. Ayan, yun nga, hindi, sabi niya, gusto ko ang ano, batang ito, so kukunin ko siya. Sabi, hindi, hindi ako makakapayag na kunin mo ang anak ko. Sabi, kukunin ko siya sa ayaw mo, sa gusto mo. Bigla daw pumangit yung itsura, nag-iba daw yung itsura, mad daw yung ano, pangil daw. Tapos nagkaroon daw ng ano, malaking sungay daw, nakakaiba daw talaga yung sungay. Tapos naging malaking tao, maging mama daw siya na mabalahibo, nakakatakot, nagkaroon ng pakpak. Yung gano'n na gano'n daw yung tsura ng devil talaga. Pumangit to. Tapos nag-aapoy daw yung buong ano, kwarto. Naghihilahan daw sila, akin ang anak mo. Sige, sabi niya gano'n. <clears throat> Kung papayag ka, kukunin ko na lang kaluluwa mo. Mamili ka, ikaw o yung anak mo. Kayo po ba? Mamili po kayo.
Kayo o yung anak niyo? Siyempre, kung ako yun, ako na lang. Ako na lang kunin mo. Siyempre, bata pa yung anak mo, di ba? Tapos kukunin mo ng gano'n-gano'n. Ano, eksena to, di ba? Tapos yun, kinabukasan natagpuan daw yung doktor na wala nang buhay. Tapos yung iyak daw na iyak yung bata, ganun. Tapos yun, kinuha ng mga kamag-anak yung bata. Yun nga daw yung urban legend doon. Hindi ko na babanggitin yung lugar kasi bilang ano, paggalang, respect. At yun na nga, dito na tatapusin itong story. Pero marami pa naman akong ano, mga kachikahan sa inyo, mga nakakagiba, nakakatakot, na nakakaloka, na mga nasagap kong ano, experience at saka mga chika-chika, mga urban legend sa parteng Kabisayaan, ganun. At thank you so much nga pala sa mga bago kong subscribers, ha. Don't forget to subscribe and click the notification bell for more videos, ha. Babush! Keep safe always, guys.